Wait. Punti, Punti, how are you? You're fine, right? That's great. Binigay sa akin. Huh? No, we will wait for the doctor first. Yan, wag ka kasi makulit. Okay, next time, before eating everything, you ask to Mama, okay? Okay? Especially if it's in the ground. What did I Mama tell? It's not safe to eat in the ground, right?
Yeah.
Can you kiss Mama? Like this. Love, love. Love you. Love you. Now we'll go there and we will ask, okay?
That's not right.
That's true. <laughs> Kami sa Bharatpur Hospital. Ang bait-bait ng baby ko. Are you okay? Do you feel something? What is that? Huh? Do you feel something? No? Can I check? You're okay? Nothing to feel? Any pain on the body? No? They need to take you a blood sample and urine sample. You're okay, right?
Yeah.
I'll be very fast. I will go to get your medicine. What? If they... Grabe, ang daming tao. Dai?
Hindi ko alam saan ko to dadalhin, guys. Saan ko ba? OPT Lab daw eh. OPT Lab ba? Huh? Are you okay? Yes, I am. Can you show your hands? Can you show your hands? Mm-hmm, my baby. Okay. We'll go after sometimes, okay? If the result, everything is okay, we can go home now. Then you can eat. Okay? Eh, my baby is very strong. Right? Right?
Can you touch in the up one time?
What is this?
Charger.
They charge you?
<laughs> No, it was out. It was in from here in the top.
Oh, from in the top.
Yeah, not inside my hands.
Not inside your finger. It's on the top of your fingers only?
Yeah.
Abi. Ay, so it's not paining, right? How about this? Only they put only also?
They put only sticker.
Did you cry before? When they put this?
No. When they are going to remove my clothes, I don't want them to remove my clothes.
That's why you cry. But you are not comfortable with that cloth. That's why they give you this one. It's more comfortable, more refreshing.
No, it will fall down.
Aju. Ah, you need to pinch Mama.
I don't make too hot. I don't make too hot. I don't make.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Again, you win? Ala, ala, ala. Ala, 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 ala. Abi! Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! Naon? Bato, pick. Bato, bato, pick.
Pick. Bato, bato. Pick. Hey, you win.
You give me the scissors.
Okay. Abi, you win the scissors. La, bato, bato.
Where
Ay, beat, not yet beat. I thought beat already. Yay! Ayun nga, natapos din yung araw na, ayun yung pagka-hospital ni Amira, yung one day na parang ang tagal. First time ko naranasan yun sa buhay ko. Kasi nga, di ba nga, na ano si Amira, na food poisoning siya kasi kinain niya yung nakita niya na asukal sa lapag. Tapos, sinubo niya with lason kasama ng asukal. And then, because nagmamadali ako ng umaga, I forgot to remove. Nung nalaman ko talaga, nung nakita ko na kinain yan, grabe yung gulat ko. As in talagang na-trigger ako na napaisip ako, "Oh my God, ano ba yung gagawin ko?" Alam mo yung sitwasyon na namutla ako, ako yung namutla, ako yung natakot kasi lason yun eh. Lason, hindi joke yung lason. So, ayun, nung nalaman ko, dinala ko siya agad sa ospital. Tapos, nagpa-check up na, dinala ko siya first dito sa medical lang. Tapos, sabi sa akin, punta ko ng ospital. Pagdating ko sa ospital, tinignan siya. Sabi naman ng doktor sa first na hospital, okay naman, wala naman daw problema. Hindi naman daw, wala naman daw sign ng food poisoning. Pero sabi sa akin, kahit na walang sign ng food poisoning, kailangan pa din siyang ma-check kasi nga, kumbaga, it doesn't matter kung nakakonsume or hindi nakakonsume. Ang importante is mabantayan siya kasi once na nag-react yung body niya sa poison, kailangan daw maagapan yun agad. So, ayun, dahil nga dito sa medyo, ano yung amin, medyo malayo sa main hospital yung amin kasi yung hospital dito sa amin malapit is hindi siya ganun kakumpleto. So, kaya ang sabi sa akin ng doctor is, go, diretso ka sa Bharatpur, which is yun yung parang city nila dito, yun yung parang mas kumpleto yung hospital na public hospital na nandoon. So, ayun nga, dumiretso ko sa Bharatpur, Bharatpur Hospital, check up, na kinuhaan siya ng dugo, kinuhaan siya ng urine sample para kung ano, tapos in-x-ray siya.
Doon nag-umpisa yung struggle ko. Kasi pagdating doon, syempre, mag-isa lang naman ako, wala akong kasama. Actually, wala akong problema kay Mira kasi si Mira, behave lang siya. As in, pag sinabi ko, "Umupo ka dyan, Mira. Si mama mag-aasikaso ng ganito." Nakaupo lang siya. Hindi siya umiyak, wala siyang ano, nakaupo lang talaga. Yung as in, literal na nakaupo na, behave lang. Nag-aantay lang sa akin. So, ang pinaka-struggle ko, yung mga signage ba? Kasi dito sa Nepal, guys, yung signage nila is literally Nepali. Hindi pa siya, wala pa siyang mixed English. Lalo na't public hospital yung pinuntahan ko. So, ang hirap. Alam mo yung, pakiramdam ko lahat ng letra na nakikita ko, ano, hindi siya letra, pakiramdam ko, alam mo yung parang ang gulo, parang ang gulo-gulo na parang natataranta ako na hindi ko alam. Sabi ko, "Ano ba naman to? Ang hirap, ang hirap kasi wala akong naiintindihan." Tapos may mga tao na tatanungin mo, hindi rin nakakaintindi ng English. So, eh, hindi naman ako ganun kagaling mag-Nepali. At saka, rattle na ako eh. So, paano pa ako mag-Nepali? So, parang, where is this? Saan to? Pag ganun-ganon ako, instead na less timing yung ano, pag ganun-ganon ako. Kaya sabi ko, "Ano ba naman to?" Anyway, for short time, short story time, ayun, dumating sila Ate Judy, dumating sila Ate Ruth, dumating sila Kuya Ram. Ayun yung pinaka medyo kumaan yung pakiramdam ko. Siyempre, nagkaroon ako ng kasama. Ayun nga, nakipag-communicate kami sa doktor. Si Kuya Ram yung nakipag-usap sa doktor. Ganyan-ganyan. Naging okay naman yung lab result ni Amira. Wala naman lahat. Okay naman lahat. Pero sabi pa rin ng doktor, at ito pa pala, speaking, ang gulo-gulo nila magsabi ng explanation. Sabi ng isang doktor, after result, pwede na kayo umuwi. Kasi kung ang result is okay, hindi nyo na kailangan magstay. Sabi naman ng isang doktor, you need to stay at least 12 hours. Sabi naman ng isang doktor, you need to stay for at least 24 hours. Tapos sabi ng isang doktor, 48 hours. Ano ba to? Kumbaga, hindi consistent. Hindi sila consistent kung ano yung gagawin. So, ayun, as end up, naging 24 hours yung ano ni Amira, ang pagstay niya sa hospital. Kaso ang problema, sabi ng doktor sa akin sa public hospital, hindi daw sila makakapag-provide ng ICU. ICU daw kasi ang kailangan pag ganung case ni Amira. Para in case na mag-react yung lason sa katawan niya, magamot agad. Sabi ko, okay, sige. Ayun, nagpunta kami sa private hospital. Okay naman yung private hospital nila. Sadya lang siguro mahal. O, siguro dahil wala akong insurance. That's it. Tapos, ayun, okay naman. Lesson learned lang sa akin na parang ang hirap. Ang hirap lang sa sitwasyon ko na pag mag-isa ka lang, tapos wala kang ibang kasama, tapos wala kang ibang maasahan. Sobrang hirap lang. Pero, Ayun, natapos ko rin yung araw na yun. Ngayon, okay na si Amira. Naglalaro na siya. Makulit na, makulit na siya. Actually, makulit naman na talaga siya. Pero I just, ayoko lang magbaka sakali na, ay, okay lang yan. Asukal lang yung kinain ng anak ko. Siyempre, ayoko pa rin ng ganun. Kaya, kahit na medyo nakakaramdam naman ako, nakikita ko naman sa anak ko na okay siya. Ayoko magbaka sakali kasi, alam mo yun, mas magandang gumawa ka ng action kesa mag-think ka na, okay lang yan kasi wala namang ano yung anak mo, ganyan, ganyan. Ayun nga, medyo bad experience lang, medyo na mag-adjust na ang Nepal, gawin na nila kahit papaano naman. Dalawang language, English, Nepali, para kahit papaano sa mga foreigner na kagaya namin na hindi pa ganun kagaling sa Nepal. Sana naman. Tsaka kahit marunong ka magbasa eh, kung di mo na alam kung ano ibig sabihin, di ba? Useless. Well, that's it. Thank you. Good night.